Dalas na lang siya. Talin. Pwedeng umayaw.
Nakaupo na eh.
Saan po nasikat ang araw?
Dito, Commander. Ito.
Sa iyo po ang kapurayan, Among Oya, Amang Alpha, Omega, Amang Ha, Ha, O, Ha, Yod, He, Bab, He, Tetragrammaton, Adonai, Yahweh, Yehova. Amang banal sa kaitas-taasan, hinihiling ko po na ipagkaloob mo ang pinakamalakas <coughs> depensa sa katawan ng taong ito na hindi tatabla ng anumang uri ng patalim at anumang uri ng mababangis na hayop upang kanyang maging gabay at depensa sa araw-araw ng kanyang pamumuhay. Maanong basbasan mo po, Ama, ang taong ito ng iyong banal na kapangyarihan mula sa Espiritong Banal. Looban, sapat na karunungan na nagmumula sa iyo. Amen. Kamay, baba mo yan. Masakit ito at mabigat yung itak, ha?
Sige mo.
Tayo.
Tayo.
Kamay sa likod. Pagkaloob. Meron ba kayo pansahod ng ano dyan? Bituka?
Wala yan.
Ha?
Huwag kang, huwag kang kabahan.
Oh, oh, eh.
Basta eh.
Talikod.
Huwag kang kakabahan.
Kaya pa ba? Talikod. Talagang masakit lang ako tumaga.
Kaya pa?
Wait lang. Kaya?
Pag hindi na kaya, ano ha?
Nalalambot eh. Ah, nilalambot daw siya eh.
Malalambot ka talaga eh, pag ako tumaga talaga taga.
Ano?
O, tayo lang.
Kaya pa?
Kaya pa ba?
Tatanungin ka.
Wait lang.
Mamaya, mamaya.
Maya maya, baka ma...
Mawawala na.
Nakakahimatay <laughs> talaga ako tumaga.
Mawawala ng dugo eh.
Namumutlaw eh.
O, angat mo.
Oh, meron. May talab.
Pantal.
O, kamay sa harap.
Relax ka lang kasi.
Relax lang, relax.
Huwag kang kabahan.
Ay, wala. Wala.
Ano kaya? Papahinga.
Pahinga muna.
Pahinga daw muna. Baka
Talon ka para mawala yung sakit.
Talon, talon.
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 Ano yan? Ano yan?
Nalula. Sabi nga doon muna kayo, Noel. Nagre-ritual kami din eh.
Ah, ito. Maganda yan.
Nakakahinga ka pa ba? <coughs>
Nakakalula eh.
O, eh, ganun talaga. Eh, pag hindi ka naman tatagain ng kaaway mo ng mahina. Kaya pag kaya kailangan para mapatunayan kung may bisa, tatagain kita ng malakas.
Ang lakas nga, no?
Ang lakas talaga yun.
O tayo, para matapos na. Kaya yun, lalaki eh. Hindi ka naman nasugatan. <laughs>
Maganda yan. Final spiritual yan.
Kalahati lang yan pag hindi natuloy. Tayo na.
Wait lang, nalulula. Ay, may tubig.
Nahihilo ka ba?
Oo, oh, Leo. Hilo.
Eh, may hilo ka talaga. Ito malakas yun.
Alam mo kung ba't nalula yan, nadala ng nervyos.
Hmm. Hinga ng malalim, tatlong beses.
Video?
Oh, dahil ng taga, ano.
Saan? Video?
Eh, sa lakas ba naman din ng bira, talagang
Video!
Ayan.
Ah, naka-video na?
nakakahimatay pagka ako tumataga. Ilang sundalo na himatay na sa akin.
Hindi, hindi nagpapataga kay Commander ako baka may matay.
Tayo.
Oh, relax muna.
Relax.
Relax lang.
Relax muna. Tubig! Pwede pa naman yan, Commander, ng tubig? Ah, hindi.
Relax lang.
Hindi.
Mahuhugasan.
Ah, okay. Ano.
Bas, basta sa inyo.
Ay, mo.
Last na lapat yon.
Tayo, last na.
Last yon.
Talikod. Kamay sa harap.
Relax lang yan.
Huwag mo antayin ganyan.
O last. Tong malakas ha.
Hmm, ano, sugat.
Tapos, di ba?
Tapos na, upo.
Wala.
Easy lang.
Talagang nakakahimatay lang.
Huwag ka munang iinom.
O, tignan mo yung tiyan mo kung tumalab yung itak.
Ano, kaya? Kaya?
Angat mo yung damit mo.
Ano, talab.
Wala eh.
<laughs> At wala eh.
Talas na.
<laughs> Wala daw eh. <laughs> Ano? Oh, bas-bas ka nga.
Ano yan? Huwag mong,
May himatay pa ata.
Ano, kakaya?
<laughs> Para ka may himatay eh.
Kaya naman.
Kaya pa.
Oh, siya, pahinga.
huwag kang, huwag kang yumuko.
Oh, ikaw lang ang binasbasan niya dito.
Huwag kang yumuko.
Daig mo yung sila.
Ayan, ganyan. Relax mo lang katawan mo.
Pahinga, relax ka lang.
Ano kaya yung wallet ko?
Hinga. Hinga ng malalim.
Na sinabayan niya kasi ng nervyos, kita ko.
Wallet ko?
Oo, kasi mineral.